Ikinasal na ang eldest sister ni Donny Pangilinan na si Ella Pangilinan. Ngunit sa kasal na ito ay marami naghahanap kay Belle Mariano. Ngunit panoorin muna natin kung paano sinundo ng daddy ni Donny ang kanyang anak na ikakasal. Kitang-kita sa kanilang mukha na napaka-emotional nila. Grabe, napakagwapo talaga ni Donny Pangilinan. At habang hinihintay ng daddy ni Donny ang ate niya, talagang makikita na napaka-emotional niya habang papalapit si Ella ay naiiyak na siya. Sabi nga ng mga netizen, kahit hindi ako ang ikinakasal ay maiiyak ka talaga sa kanila. Dahil ang family ni Donny ay napaka-supportive talaga sa mga love life ng kanilang mga anak. At speaking Belle Mariano, talagang humabol siya para lang makapunta sa kasal ng kapatid ni Donny. Dahil dalawang event ang pinuntahan ni Belle dahil spotted siya sa Shangri-La bago siya pumunta sa kasal ni Ella Pangilinan. Very magjowa na talaga ang galawan ng DonBelle dahil mula sa engagement at event ng Team Pangilinan at pati sa kasal ay present si Belle. At dito naman ay makikita si Belle na kausap niya si Hannah Pangilinan. At talagang nakatitig at nakasmile si Belle habang naglalakad sa harapan si Ella at ang kanyang asawa.